What are the key arguments for and against biblical inerrancy? Imagine the Bible is on trial. The charge? Being untrustworthy, unreliable, and ultimately untrue. What evidence would be presented for the prosecution? And what arguments would be made in its defense? The debate over biblical inerrancy is one of the most important and complex discussions in Christianity. It's not just an academic exercise. It affects how we read, interpret, and apply the Bible in our lives. So let's step into the courtroom and examine the key arguments for and against this vital doctrine. Magsimula tayo sa mga pagtutol. Unang pagtutol, ang Bibliya ay may awtoridad lamang para sa pananampalataya at pagsasagawa. Sinasabi ng argumentong ito na ang mga detalye ng kasaysayan at siyensya ng Bibliya ay maaaring hindi tumpak kahit na ang mga espiritual na turo nito ay totoo. Tugon, ngunit mali ang pagkaunawa nito sa sariling patotoo ng Bibliya. Sinasabi ng 2 Timothy 3:16 na ang lahat ng kasulatan ay hiningahan ng Diyos, hindi lamang ang mga bahagi tungkol sa pananampalataya at pagsasagawa. Pagtutol, ikalawa, ang terminong inerrancy ay isang mahinang termino. Sinasabi ng mga kritiko na nagpapahiwatig ito ng isang mahigpit siyentipikong katumpakan na hindi inaangkin ng Biblia na mayroon. Tugon, habang ang wika ay hindi perpekto, ang inerrancy ay nagiging isang maikling paraan para sa kumpletong katotohanan ng Biblia, na kinikilala na gumagamit ito ng iba't ibang mga estilo ng panitikan at mga kontekstong pangkasaysayan. Pagtutol, ikatatlo, wala tayong inerrant manuscript. Dahil wala tayong orihinal na mga autograph, paano natin maangkin na ang mga kopya ay walang kamalian? Tugon, nangako ang Diyos na iingatan ang kanyang salita. Pinapayagan tayo ng textual criticism na muling itayo ang orihinal na teksto ng may kahangahangang katumpakan. I know that some of these objections can be unsettling. It's okay to have questions and doubts. But it's important to remember that the doctrine of inerrancy isn't about ignoring the challenges. It's about trusting that God's word is ultimately reliable, even when we don't understand everything perfectly.
It's about approaching the Bible with both humility and intellectual honesty, seeking to understand its message in its fullness. Kaya narito ang hamon ko sa inyo. Huwag matakot na makipagbuno sa mga argumentong ito. Huwag lumayo sa mahihirap na tanong. Sa halip, gamitin ang mga ito bilang isang pagkakataon upang palalimin ang iyong pag-unawa sa kasulatan at upang palakasin ang iyong pananampalataya. Mangakong pag-aralan ang Biblia ng masigasig, humingi ng patnubay mula sa banal na Espiritu at magtiwala na ihahayag sa iyo ng Diyos ang kanyang katotohanan. At habang ginagawa mo ito, matuklasan mo na nawa ang nagbabagong buhay sa kapangyarihan ng kanyang salita na walang kamalian. Psalm 12 verse 6, "The words of the Lord are pure words, like silver refined in a furnace, like silver purified seven times." Pagpalain nawa tayo ng Panginoon.